Alam ng babaeng ito na sila Seolhwi ay mga warriors. Siya si Soyeju, ang apo ng Lord ng Mainjeomsen Manor. Normal lang siyang sibilyan base sa kanyang stat. Pero ang mahalaga ay nagbibigay siya ng dalawang mission sa mga foot soldiers. Agad namang naunawaan ng ating bida na pwede siyang tumanggap ng misyon sa babaeng ito. Para itong NPC sa mga video games na nagbibigay ng side quests. Napagtanto naman ni Seolhwi na kailangan niyang magpakabait sa babaeng ito kung gusto niyang makuha ang mga rewards na ibibigay kapag natapos niya ang ibibigay na misyon ng babaeng ito. Pinuri ni Soyeju ang ginawang palabas ng ating bida at ni Siekdo. Dinagdag pa niya na kilalang mga tao ang dalawang pinagtripan nila. Tinanong ni Siekdo ang pangalan ng dilag na nasa kanilang harapan. Nagpakilala naman ito kaagad. Soyeju, ang apo ng Lord ng Mainjeomsen Manor. Alam naman na ni Seolhwi ang pangalan nito kaya't hindi na niya tinanong pa. Dinagdag pa ni Soyeju na ang lahat ng tao sa lugar na ito ay kilala siya. Napansin naman ng ating bida ang ganda nito at laki ng tiwala sa sarili. Kaya naman hindi magkanda o gaga ang dalawang makong na ito para makapagpasikat sa harap ni Soyeju. Bukod kasi sa apo ito ng Lord ng Mainjeomsen Manor na pinakamayaman na estado sa buong Changhe ay napakaganda nito at nakakahumaling. Hindi maiwasan ni Siekdo na mag-blush na kausap pa lang si Soyeju. Hindi naman basta-basta nahuhumaling si Seolhwi at nakafocus lang talaga siya sa goal niya. Tinanong ni Seolhwi si Soyeju kung ano ang ginagawa ng isang kagaya niyang maimpluwensyang tao sa lugar na ito. Sinabi naman nito na naglilialiw lang siya nang bigla niyang makita ang ating bida kaya bigla siyang na-curious at parang gusto niyang mapalapit dito. Sinabi naman ni Seolhwi na hindi sila mababait na tao gaya ng inaakala niya. Hindi naman nagpatinag si Soyeju at sinabing sadyang ganito talaga ang ugali ng mga malalakas at talentado. Medyo napangiti naman si Seolhwi at napaamin siya sa sarili niya na kaakit-akit ngang tunay si Soyeju. Patuloy silang kinilatis ni Soyeju. Sinabi niyang halatang hindi taga rito ang mga ito base sa kanilang mga kasuotan at accent. Mukha rin silang hindi galing sa Central Plains. Napaisip pa si Soyeju sabay tanong kung tiga Sojang ba ang mga ito. Medyo nakahinga naman ang ating bida at mukhang hindi pa sila pinaghihinalaan na tiga Demon Cult. Agad nang sinakyan ni Seolhwi ang ideyang tiga Sojang nga sila. At bago pa sila mabuking ni Soyeju ay iniba na niya kaagad ang topic. Agad niyang sinabi na may hihilingin siyang pabor kay Soyeju, tutal ay nagkakilala na sila. Medyo nagpapakipot naman si Soyeju at sinabing kakakilala pa lang nila sabay bawi na nais niyang marinig ang gustong hinging pabor ni Seolhwi. Nauwi na sa seryosong usap ang dalawa. Kumuha na sila ng pwesto at umorder ng tsaa. Di na nagpaligoy-ligoy pa si Seolhwi at sinabing may hinahanap silang individual. At dahil bago lang sa kanila ang lugar na ito ay lalo silang nahihirapan.
Nais niyang hingin ang tulong nito na kabisado na ang buong lugar. Dahil naman tiga Maingeomsan Manor siya ay siguradong may access siya sa mga impormasyon dito. Nais ni Seolhwi na malaman kung saang lugar ba dito ang madalas pagtaguan. Gusto naman ni Soyeju na i-describe ni Seolhwi kung sino ang taong ito. Sinabi ni Seolhwi na isa itong bogmali na lalaki at magaling itong mag-disguise. Kaya naman hindi ma-describe ni Seolhwi ang pagkakakilanlan dito. Ang tanging impormasyon lang na hawak nila ay bogmali ang taong ito at heyek na heyek sa babae. Sinabi rin ni Seolhwi na ang taong hinahanap nila ay marunong ng demonic martial art. Ang lugar na ito ang Changhe ay sobrang layo na. Sa sobrang layo ay hindi mo na ito makukonsider na kabilang sa Central Plains. Pero, kahit gaano man ito kalayo ay gano'n na lang ang takot ng mga tao dito sa mga Tiga Demon Cult. Dinagdag naman ni Seolhwi na ang taong hinahanap nila ay magaling magtago ng kanyang demonic nature kaya't siguradong mahihirapan sila sa kakahanap dito pwera na lang kung gagamit ito ng kapangyarihan niya. Tinanong naman sila ni Soyeju kung pati sila ay mga Tiga Demon Cult na agad na tinanggihan ni Seolhwi. Mahirap na kung malaman ng mga tao na Tiga Demon Cult sila, mahihirapan silang matapos ang misyon kung pati sila ay pinaghahanap at nagtatago din. Kita naman ang kaba sa mukha ng dalaga nang malaman niya ang mga impormasyong ito. Mas maayos na ang cover nila ngayon, hindi basta-basta malalaman na isa na siyang Supreme Master habang si Siekdo ay napakalakas kahit walang chi. Kahit yung mga martial artist na mataas na ang level at capable sa pagkontrol ng pinakakonting pagdaloy ng demonic energy ay hindi sila made detect. Agad napapayag si Soyeju lalo na't involved sa usapin ng demon cult. Gayunpaman, hindi niya ito basta gagawin ng walang kapalit. Hindi naman basta papakontrol ang ating bida. Sinabi niya na tila hindi naiintindihan ni Soyeju ang sitwasyon. Dahil ang gagawin niyang ito ay hindi na maituturing na pabor kundi isang offer na makabubuti kay Soyeju. Kung iisipin niya ay mas babanggo ang pangalan niya sa lugar kapag nahuli nilang dalawa ang nakakatakot na demon warrior na ito. Alam ni Seolhwi na sa rason pa lang na iyon ay mahihirapan na siyang tanggihan ni Soyeju. Madali naman itong tinanggap ni Soyeju at tuwang-tuwa siya sa idea na magtratrabaho sila ng magkasama ni Seolhwi. Nang mapansin ni Seolhwi ito ay sinubukan niya pang itulak ang swerte niya kay Soyeju. Nilapit niya ang kanyang mukha sa dalaga para magbigay ng pressure dito. Humiling pa siya ng dalawang bagay. Sinabi niya na kailangan nila ng lugar na pagtutulugan ang supply ng pagkain. Habang isinasagawa nila ang pagtugis sa Demon Warrior. Nagulat naman siya sa sagot ni Soyeju. Sinabi nito na kulang pa ang hinihiling ni Seolhwi. Sinabi niya na handa rin siyang magbigay ng allowance at mag-provide ng impormasyon at mga mapa ng buong lugar.
Handa siyang tumulong sa kahit anong paraan pero kailangang ipangako ng ating bida na pagkatapos niya sa misyong ito ay dadaan siya sa Maingeomsan Manor at hanapin siya. Tingin naman ni Seolhwi ay may koneksyon ito sa dalawang misyon na makukuha niya kay Soyeju na sinabi ng system. Agad nang pumayag si Seolhwi sa kasunduan nila. Inaya naman sila ni Soyeju na pumunta sa kanilang manor at ipapakilala niya sila sa mga tao doon. Wala namang nakitang masama si Seolhwi kaya't pumayag na siya. Maingeomsan Manor, napakalaki ng lugar na ito, kahit gulat ay inaasahan naman natin ni Seolhwi dahil sina Soyeju ang pinakamayaman sa lugar na ito. May lumapit namang servant sa kanila at sinabi kay Soyeju na hinahanap na ito ng kanyang lolo. Nagtataka naman si Soyeju kung bakit dahil wala naman silang napag-usapang gagawin ngayon. Sinabi nito na kasama ng lolo niya ngayon ang fiancé niya na si Mr. Jong. Nag-iba naman ang timpla ng pagmumuka ni Soyeju nang marinig ito. Sinabi niya na wala pa siyang intensyong magpakasal at napakabata niya pa. Sinabi naman ng servant na inaantay na siya ng kanyang lolo sa Guanji Pavilion. Sinabi ni Soyeju kina Seolhwi na bahala na ang kanyang servant na umasikaso sa kanila, siya na ang magtuturo kung saan tutuloy sina Seolhwi. Humingi siya ng paumanhin sa kanila dahil kailangan niyang umalis dahil hinahanap na siya ng lolo niya. Wala naman itong kaso sa ating bida. Sa loob ng Maingeomsan Manor ang Guanji Pavilion, natatawa at natutuwa ang lolo ni Soyeju sa biglaang pagbisita ni Mr. Jong. Sinabi niya na mukhang naglilialiw pa sa labas ang kanyang apo. Kaya't humihingi siya ng tawad dito at kinailangan niya pang mag-intay. Wan Hilju, siya ang founder Maingeomsan Manor, ang pinakamayamang tao sa lugar na ito. Hindi naman nagrereklamo si Muyonjong dahil biglaan naman ang punta niya at walang paabi. Nais niya lang talagang makita si Soyeju dahil namimas na niya ito. Makalipas ang ilang minuto, dumating na si Soyeju at nagbigay galang sa dalawang lalaking nag-aantay sa kanya. Hindi niya inaasahan ang pagdating ni Muyonjong at talaga namang pinaramdam niya ito sa kanya sa pamamagitan ng matatalas na titig. Humingi naman ng tawad ang binata at sinabing nais niya lang talaga itong makita para maibsan ang pangungulila niya. Naramdaman naman ni Wan Hilju ang tensyon sa paligid kaya agad siyang bumak up para kay Mr. Jong. Sinabi niya na hindi lang ito ang dahilan ni Mr. Jong sa pagpunta sa manor dahil ang totoo ay may pinag-usapan silang business nito. Pinaupo na niya ang kanyang apo para makapag-usap sila. Sa loob ng isang guest house ng manor kung saan tumutuloy sina Seolhwi. Hindi maintindihan ni Seolhwi kung paano niya magagamit ang teknik na Wind God.
Masyado siyang na-focus sa pagpapataas ng kanyang mga stats na nakalimutan na niyang pagpraktisan ang skill niyang ito. Hindi niya maintindihan kung anong ibig sabihin ng sinasabi ng system na neutral at 4.5 times speed. Napatanong naman si Seokdo dahil nakita na naman niyang nakatulala lang si Seolhwi. Sinabi naman ni Seolhwi na may iniisip lang siya. Tinanong naman niya si Seokdo kung bakit lihim itong nakikinig sa may pinto. Sinabi niya na naririnig niya na pinag-uusapan ng mga servant ang fiancé ni Soyeju at curious lang siya kung anong itsura nito. Ang lahat ng tao ay pupunta para makita ito kaya tinanong niya si Seolhwi kung nais niyang sumama sa pakikimarites niya. Wala namang interes si Seolhwi at sa tingin niya ay wala naman siyang mapapala dito. Alam naman ni Seokdo na sasabihin ito ni Seolhwi at inaya niya lang ito para magbigay galang. Sinabi naman niya na usap-usapan ay mula ito sa Mount Wasek pero tingin niya ay hindi naman ito magaling makipaglaban. Bigla namang natigilan si Seolhwi nang marinig ang mga katagang Mount Wasek. Muling pumasok sa isip niya ang lalaking unang pumaslang sa kanya. Mukhang matindi ang galit ng ating bida sa mga tiga Mount Wasek. Napasama tuloy siya ng biglaan kay Seokdo. Gusto niyang makita ang lalaking ito na tiga Mount Wasek, ang sektang pinakakalaban ng Demon Cult. Formal nang pinakilala ni Wan Hiljo ang kanyang apo at si Muyonjong sa isa't isa. Sinabi niya rin na nagmula si Mr. Jong sa isang kilala at maimpluwensyang pamilya sa Mount Wasek. Sinabi niya na kilala itong tapat at loyal na tao, dagdag pa rito ay isa siyang respetadong martial art master. Na-impressed naman si Soyeju pero base sa kanyang narinig ay nagdulot ang lalaking ito ng problema sa sekta nila dahil careless at mainipin ito, bukod pa doon ay may usap-usapang babero ito. Wala namang pake sa red flag ang lolo niya basta masecure nito ang bag ay handa siyang isubo ang apo niya sa sakalang ito. Sinabi niya na normal lang sa mga warrior ang palibutan ng mga babae, ang mahalaga ay hindi ito sosobra at hindi niya siya sasaktan at papahirapan. Lupit ni Lolo. Humingi naman ng paumanhin si Muyonjong dahil nakalikha ng gulo ang kanyang pagiging isip bata. Pero nangako ito na sisiguraduhin niyang hindi ito pro-problemayan ni Soyeju pag nagkatuluyan na sila. Nangako siya gamit ang pangalan ng kanyang pamilya ng buong ngiti na parang isang malaking red flag na masayang binabandera ang kanyang sarili. Napansin naman ni Muyonjong na tila ang daming tao ang pumunta para lang makita siya. Bigla naman niyang nakita sina Seolhwi na nakahalo sa crowd. Agad niyang naramdaman ang dalawang ito na siyang nagpaala sa focus niya. Di niya namalayan na kanina pa si Yuya tinatanong ni Wan Hilju tungkol sa kondisyon ng kanyang ama. Sinabi naman ni Muyonjong na kahit matatagalan ay sigurado sila makaka-recover ang kanyang ama. Nagtataka naman si Wan Hilju dahil kakatanggap niya lang ng liham mula sa ama nito na pagaling na siya. Sinabi naman ni Muyonjong na ito nga ang gusto niyang ipahiwatig sa sinabi niya. Para bang nawawala na ito sa wisyo simula nang maramdaman niya ang presensya ni na Seolhwi.
Agad na siyang nagpaalam at humingi ng paumanhin dahil nakaabala siya sa pagpunta niya ng biglaan. Nagulat naman ang dalawa sa biglaang pag-alis nito. Tinanong ni Seolhwi si Siekdo kung talaga bang tiga Mount Hua Sect ito. Sinabi naman ni Siekdo na nakuha niya lang itong impormasyon sa iba. Pinaalala naman ni Seolhwi kay Siekdo ang sinabi niya bago nila simulan ang misyong ito. Sinabi niya na sa unang tingin pa lang ay makikilala na niya si Mugi Iam kahit ano pang anyo nito. Sinabi naman ni Siekdo na tiwala siya sa kakayahan niyang ito. Medyo dismayado naman si Seolhwi kay Siekdo dahil hindi nito makilala si Mugi Iam at mukhang malakas talaga ang skill na camouflage. Haha, salamat sa system at hindi maitatago ni Mugi Iam ang impormasyon niya sa mga mata ni Seolhwi. Mugi Iam, isa siyang Awoken Master at meron siyang 400,000 puntos sa kanyang health at 120,000 puntos naman sa chi. 1,600,000 naman ang kanyang fighting power pero may nakalagay ditong plus boost. Mukhang ang tunay na Muyonjong ay patay na dahil ninakaw ni Mugi Iam ang kanyang katawan. Alam ni Seolhwi na malakas ito pero di niya naisip na aabot ang fighting power nito ng mahigit sa 1 milyon, bukod pa doon ay di niya maipaliwanag kung anong ibig sabihin ng plus boost. Medyo nag-aalangan tuloy sumugod si Seolhwi dahil dito. Kahit wala itong panama sa kanya. May dalawang misyon si Soyeju para sa kanya at ayaw niyang makampermiso ito kung makikita nila siyang makipaglaban gamit ang demonic martial arts. Ngayong kilala na niya kung sino ito ay mas makabubuti na lang siguro na sundan niya ito at saka na lang niya tatalunan kapag wala nang nakakakita. Di naman niya batid na alam din ni Mugi Iam na nandirito sila para sa kanya. Napansin ni Seolhwi na masama ang tingin nito sa kanila. Mukhang nabuko na nito ang cover nila. Lol, malamang kasama mo ba naman kababata niya, haha. Sinabi ni Siekdo na makikilala niya ito at nakakasiguro siya na hindi si Mugi Iam ang taong pinaghihinalaan ng ating bida. Pinuna ni Mr. Jong ang ating mga bida. Sinabi niya kay Soyeju na angat ang aura ng mga ito sa iba. Sinabi naman ni Soyeju na guest niya ang mga ito. Sinabi naman ni Jong na hindi basta-bastang makakakita ng ganitong mga warrior sa lugar na ito. Nagulat naman si Soyeju dahil nahalata ni Jong na malalakas sina Seolhwi na bago ng bahagya ang tingin niya dito dahil may ibubuga naman pala ito kahit papaano. Hindi naman ito ang ibig sabihin ni Jong at nilapitan na niya sina Seolhwi. Natutuwa naman si Siekdo dahil pinupuri siya ni Mr. Jong. Ramdam ni Seolhwi na kinikilatis na siya nito pero malaki ang tiwala niya na hindi siya mabubuko nito dahil hindi demonic breathing technique ang gamit niya. Parang slow tong bida natin, di niya pagets na buko na sila dahil kasama niya yung kababata ni Mugi Iam. Nagalit naman si Soyeju dahil naramdaman niya rin ang pagiging hostile ni Mr. Jong sa mga bisita niya. Pinagalitan niya ito at agad naman itong humingi ng tawad sa kanya. Humingi rin siya ng tawad kina Seolhwi at nagpaalam na sa mga ito.
Mayabang niyang tinignan si Seolhwi. Hindi naman na makatiis si Seolhwi dahil kanina pa siya inaasar nito. Bago tuluyang maka-alis si Mugi Iam ay sinabihan niya itong kilala na nila kung sino siya. Natigil lang naman si Mugi Iam dahil kahit yung kabababata niya ay di siya nakilala. Balak sana siyang iligpit ni Seolhwi kapag wala nang nakatingin pero nag-iba na ang plano niya. Prinaisure niya pa ito sa mga tanungan niya. Sinabi niyang hindi ito makakapagtago kahit na itago pa nito ang demonic presence niya. Sinabihan niya rin itong hindi ito naging maingat at masyadong nagtiwala sa kanyang skill. Maaari nito maloko ang ibang tao pero hindi si Seolhwi at ang system. Tinutok na niya rito ang sandata niya at lumabas na ang window system. Golden opportunity, nahanap na niya ang kahinaan ni Mugi Iam.